Nagsimula talaga ang lahat ng ito dahil kay Senator Lapid. Kasi sabi ko nga po, isa siya sa mga iniidolo kong action star ng bata po ako. And then, sabi kong ganun, nung hindi pa sinasabi na i-extend ng Probinsyano, sabi ko, gusto ko yung last week ng Probinsyano, merong isang malaking-malaking pasabog. Eh which is sabi ko nga, gusto ko sana mag-guest ko dito si Lito Lapid. Ang ginawa ko noon, humanap ako ng contact person, si Tatay Bal, and then kinontak nila si, hanggang sa nakontak namin si Kuya Mark, hanggang sa makontak ko si Senator Lapid, and then nakipag-meeting ako sa kanila. Tapos na-starstruck ako nung nakita ko siya. Tapos tinatanong niya ako, ano bang atin? Kasi hindi niya alam kung anong purpose ko eh. Sabi ko ganun, Sen, meron po sana akong idudulog sa inyo, kung maaari sana.
Wow.
Gusto ko po sana kayong mag-guest sa Probinsyano. Tapos tinanong niya ako kung anong kwento. Actually, that time, hindi pa buong-buo yung kwento ko. Basta ang nasa isip ko lang, gusto ko siyang makatrabaho. Pangarap ko lang siya talaga makatrabaho. And then after that, nung nagkwento ako sa kanya ng mga maliliit na pangyayari, sabi ko nga, kayo po yung rebelde, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos na ano niya naman yung sincerity ko dahil nga, syempre sinadya ko siya from Manila to Pampanga. <clears throat> Tapos, siguro, naano siya sa akin na parang, nanonood din po kasi siya ng Probinsyano eh, saka yung family nila.
Ah, okey.
And then yun po, sabi niya, sige, sabi niya ganun, nahiya naman ako na hindian kita sa effort na ginawa mo. And then after that, doon ko talaga binuo na kung ano magiging kwento nung kwento ngayon.
Mm.
Tapos, ayun, kinausap ko si Kuya Mark, sabi ko, Kuya Mark, sabi ko kasi may isang role doon na, ano, na bagay na bagay sa'yo, na yung kanang kamay ni Lito Lapid.
Ah, agad-agad in-offer mo si Kuya Mark.
Oo, in-offer ko agad kay Kuya Mark. Kasi ang original po talaga, gusto ko talaga, kasi di ba sila Dang, sila Paquito, nagsisibuano.
Okey.
Eh, ang gusto ko sana dito, sabi ko, oh, gusto ko may nagkakapampangan. Yung parang at least nararamdaman mo yung bawat character nila.
Mm.
And then yun po. Tapos hanggang sa nag-iba na nag-iba. Tapos yun nga si Kuya Jong, nung nabubuo na yung kwento, sabi ko ganun, kinontak ko si Kuya Jong, Kuya Jong, may bago akong konsepto, ganyan, bagong kwento yung Probinsyano. Sabi ko, sana this time magkatrabaho tayo. Hanggang sa nabuo na. Tapos hanggang si Tito Dante rin, eh matagal ko nang pinramis kay Tito Dante na gusto ko siya makasama dito sa Probinsyano. Kaya sabi ko, sana kahit pa paano, kahit hati, makapag-guest siya. Hanggang sa nabuo na po na nabuo.
Correct.
Tapos, eh si EJ saka si Ron, matagal ko na silang mga nakakatrabaho sa mga kaibigan.
Mm, yeah, oo.
Kumbaga sa mga iba't ibang show na nagkakatrabaho na kami. Eh gusto ko silang sabi ko ganun, yung nagka-cast kami, naisip ko talaga, sabi ko bagay dito si EJ saka si Ron. Tapos, sabi naman sa akin ng management, subukan niyo si Louise de los Reyes, sabi niya ganun.
Sabi niya, ito, ano, kaya na ito magdrama, mag-action, ganyan, ganyan. Talaga, sabi ko, gusto ko siya makita.
Okay.
Kaya pinapunta siya sa set namin and then pinakita sa akin na gano'n, nung after nila mag-firing, ayun, nabuo ko na yung kwento, saka ko binuo yung kwento. Tapos si Yam naman po, <clears throat> matagal na matagal ko na siyang hinihingi na sana makatrabaho ko siya. Ibang soap opera pa.
Ganda naman niya. Dun sa tagal niyang hinihingi.
<laughs>
Mamaya ah.
Kaso, nagkakataon naman po na laging hindi pasok dun sa schedule niya. And then ito, nasakto na in-offer, magbabakasyon sana si Yam, in-offer sa kanya na kung pwede na mag-guest muna siya sa Probinsyano. And then, yun, tinanggap naman po niya yung offer. Tapos, yung conflict naman po ng bago naming kwento about the, yung, patawag dito?
Illegal quarry.
Sa quarry, ang nagbigay naman po sa akin ng idea no, ng kwentong yun, si Sir Jestoni Alarcon po.
Wow.
Kasi magkasama kami ni Kuya Dennis Padilla sa Panday. Sabi niya sa akin, Ko, sabi niya sa akin, alam mo, nagkausap kami ni Jestoni, sabi niya gano'n. Alam niyo, maganda rin daw itackle niyo sana about sa mga quarry, yung mga ganyan, yung mga illegal na nagka-quarry. Sabi ko, ang ganda nga nun ah. Sabi ko, sakto, nasa Rebelde kami ngayon. Kumbaga, pwede siyang puntahan, pwede siyang tumawid yung kwento. And then yun na po, binuo ko na yung kwento about sa quarry, and then sa SAP, sa quarry, saka sa Rebelde, yun. Tapos, sakto, si Aljur, nabalitaan ko na papasok na sa ABS. Eh matagal na po, nagkausap na kami ni Aljur. Basta one time nagkasama kami sa gym. Basta yung kwentuhan namin na simpleng yun, parang nakagaangan ko na siya ng loob agad. Sa silang dalawa ni Kylie, nakakwentuhan ko. And then after that po, nung nalaman ko papasok siya, hiningi ko sa management na sana makapag-guest muna siya dito sa Probinsyano bago siya lumipat ng ibang show.
Oh, sweet naman.
Kaya yun po yung nangyari sa kung ba't nabuo po yung Plus.
Thank you for the warm